Meron akong na sideline kasi apat yung pinapaaral ko, tatlong high school.
Sideline.
Boom, uh, sa kalayo naman yung school.
Okay pare.
Pagkain, ulam at saka pangbaon natin. Siyempre mahirap natin ano, at siyempre yung amin naman sahod dito sa YouTube, maliit, di kasya.
Ayun.
So guys, magandang araw sa inyo guys. Panibagong araw, panibagong vlog ng ni Jarry Vlog. So ngayong araw guys, meron tayong pupuntahan, kaibigan ko. Kasi namimiss niya rin nila ako. So pupuntahan natin. Meron niluluto sila doon. Tingnan natin kung ano niluluto. Tara, let's go! So ito na guys, naumpisahan na natin na pagluluto. So yung ating pusit na marinate na yan kanina. At yung ingredients di natin pinakita. Pero yung ingredients, the same lang. Brown sugar, ah, uh, dato puti, suka ba, <laughs> Sprite. Yan na. So malapit na maluto. Para sa mga kaibigan natin na nag-aabang, hintay-hintay lang.
Na.
Wait lang.
Bye, bye.
Alright.
Alright!
Ayan.
Kahit kailan pa man, sabi ko sa, sa inyo, oo nga, karating mo lang, pero ipa, sabi ko sa inyo, kung maniwala sa akin o hindi, kahit mahirap tayo, importante sa buhay natin, wala tayong muta.
Tamang tama pa dating mo ba ya? Karating mo lang, luto na rin yung ano namin. Depende. Wala tayong mahirap-hirap.
Ba, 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 ba.
Muta pa be. Muta ka na.
Ito talaga, puro muta yung alam ko.
Ayan. Ah, start na tayo.
Ito nga pala, mga katamos, mga Baitimot, eh, Boykasi,
Okay.
meron tayo ditong bisit, bisita.
Lamal, oh, lamalamahan.
Ay, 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 ay.
Eh,
Oh,
Oh,
ayun
oh, yun.
yeah.
mga bay.
Ayan, dumating na sa wakas.
Ayos.
Up,
Oh.
Na.
up, up, up.
Hey, welcome.
Ayan.
Oh.
Bye.
Sabi ko eh.
Happy birthday sa'yo.
Happy birthday.
Welcome back.
Yun, so
Welcome back.
Well, welcome back to me.
mga Timotoboy Kasi Vlog.
<laughs>
Welcome back to me.
Guys, welcome back ano man.
Parang kanta yun ah.
Di wow.
Because,
Oh, ano to, trope?
Tropian.
Trope,
Boy, ilang araw na, hindi naman ako nakatagay, kaya sumama ko sa inyo ah.
yan ang sabi ko.
Oh.
Namimiss ko rin kayo eh.
Eh, busy ka eh.
Kaya nga, so Ano, mga viewers namin dyan at mga subscribers, busy talaga. Ano ito, ito?
Sa akin yan.
Hindi ka talaga magbabago ka, Tamos.
Siyempre.
Ano? Gupitan mo, ma mahaba ba ang buhok niya?
Sa akin to eh.
Nagbaon ako, nakita ko kanina eh.
Lungir ba yan?
Nagbaon ako ng ano.
Siyempre.
Nagbaon ka rin?
<laughs> Siyempre nakita ko papunta pa lang dito. Okay.
Para
Wala. Para ko lang sabi.
Oh.
<laughs>
Alam nyo kasi mga Baitimot and Boykasi and Jarry Vlog, si Pre Jarry busy palagi sa trabaho niya. Kasi maliban sa nagko-construction siya, nagtatanod tanod din siya.
Ayo, siyempre.
So, hindi natin maiwasan na minsan, kung magbablog kaming tatlo, wala siya.
Wala ako. Siyempre busy nga. So pasensya lang.
So, busy nga, busy nga, busy. So, maintindihan nyo sana.
so, ayan ang mga baya.
Hindi, wag nyong isipin na kung anong bagay na dahilan nag-away-away kami.
Eh, na kung anong bagay na ano.
Wala magay-bagay-bagay.
Wala po yun.
Walang bagay-bagay.
Ay, bagay-bagay.
Wala kabagay-bagay.
Oh.
Wala bagay-bagay yan.
Ay, eh.
Ano yan?
Oo, ito.
Palabas mo yan.
Ah,
So ito,
Walang bagay-bagay.
oh, walang bagay-bagay kay Bitimot.
ito nga guys, no. Ilang mag-iisang buwan na.
Yan oh, walang bagay-bagay. Ay, sa akin pa yan.
Malapit mag-isang buwan na wala akong
Whoop, dami.
Hindi, hindi.
tagay.
Sa'yo na yan.
Kaya yaya ko ni
Sa akin na to.
Hindi, tubig yan.
Paritamas na mag-join daw ako sa kanila.
Whoop, kasi maghalo ako eh.
Hmm, Jar, bigyan ko sa'yo ng, lagyan mo ng tubig sa'yo.
Oh, pre.
Wow, ang dami naman to, ano yo?
O yan, yun ang regalo ko sa'yo eh, bago ko naman sa buhay ko.
Ito, walang...
Hindi, hindi.
Dali lang, wala akong tubig ah.
Hmm. Hmm, yo, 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 yo,
So, ayan.
Wow.
yo, yo.
Ang,
Ah, ito na.
Yo.
yan, ay ito, ito, ito.
Punta natin mga bay.
Hmm, okay.
Hmm.
Hmm?
Toast to life.
Toast to life and klampay, klampay, klampay,
Just to life.
Kalampay, kalampay, kalampay.
klampay.
Klampay, klampay ba? Klampay.
Hmm, pre.
Kalampay, kalampay. Yeah,
Okay na sa akin, pre.
Hmm.
may matibay ang ngipin yan. Yung oh.
Ini dulu.
Wala ako ah.
Sa bagay, namimiss.
Hmm.
Sige, kuha na lang ako.
Sa bagay, namimiss ko si Paritamas.
Hmm.
Bigyan mo ng malaki, malaki pa sa kanya.
Pag, pagsisilbihan natin.
Ah, ganun ba yun? Ganun ba yun?
Oo. Malaki pa sa kanyang katawan.
Mahal talaga ako ng kumpare ko.
Oo. Oh, hindi lang mahal talaga, mahal ka nakin, mahal kanimo.
Siyempre.
Mahal ka na, Kin. Mahal ka na.
Oh, ayan, tama ang uh, sagot yan. Kahit kailan pa man.
Si Baitimot kasi kanina, naglako ng gulay. So, hinintay pa namin siya. And then, ay, klampay, klampay muna, klampay.
Klampay, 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 klampay.
Kulampay sa ilog, nahuli namin.
Yun, namimiss ko rin sila.
Tos tayo. Mm.
Wow! Kaya mimiss talaga yung alak daw sa bawat isang ligbos.
Dauligbos ba no?
Sa bawat ligbos.
Mm.
Subukan natin yung niluto ni Pariboy.
Boy kasi. And then,
Dapusit man.
mm,
Dapusit.
thank you nga pala ha. Bonel Gardose from Davao City.
Yun, shout out po, sir.
Shout out po.
Sir.
Sa kanya po ito.
Hmm.
Yan, maraming salamat, sir.
Bonel Gardose.
Maraming
Maraming salamat.
And,
maraming salamat sa pusit.
Sponsor.
mm, hindi rin pwedeng kalimutan si Jen Dulyaga and family, J
Sponsor.
Boom.
B, J R, uh, J B, J C, Bella at J R.
Dan. And family. J B. Luce, Bila, shout out.
Hindi nakalimutan na kasi may sulat na.
G R.
Shout out po sa inyo.
Mm. And then, ganun din kay Jasper Lapid and family from Ireland, Marlon Torres Torat and Marie Chris Torres.
Yan. Ayan.
Shout out.
At sa lahat ng mga taga Santa Rita, Pampanga.
Yun.
Pampanga.
Shout out.
Shout out po sa inyong lahat.
Shout out po sa inyong lahat.
Thank you, thank you sa inyong mabait niyo sa
Thank you po. Thank you.
At sa lahat ng mga viewers namin.
amin.
Mm.
Oo.
Natin.
Mm.
Masarap talaga linuto na, no?
Ang babait nila.
Ang bait talaga nila. Kaya sabi ko sa inyo sa buong mundo na suporta sa amin, sa aming channel, Timot and Boy Kasi. Maraming salamat po sa inyong panood sa videos namin.
<laughs> Pa din nagula.
Kaya ang sabi ko sa inyo, thank you, thank you very much. Bye!
Pasti.
Ayun, ayun, ayun. Umpisa na naman.
Pastilan.
Buti walang lata dito sa ilalim.
Wala, tinapon ko na yun.
Tinignan ko eh.
Hinanap mo talaga, ha?
<laughs> Oo, baka mamaya may lata na naman eh.
Di ba ka man naman liig ni Tamos?
Malinat.
Alam mo, Kajari,
Sakit pa naman leg ko.
Oh.
pre, nung nakaraang vlog namin, inulit ba naman ulit?
Mm. Oh, nag...
Gumanyan talaga si Pre Tamos, oh.
Inulit niya.
Hmm.
Sakit sa leeg.
Gumanyan, oh. Na-step nick yata, na-step nick.
Gumanon ako. Stiff leg ko.
<laughs>
Sakit ang leg ko.
Wala talagang magawa to si Bay talaga.
Sabi niya, dali lang kukuha ako ng ano, Efficascent oil.
Nang... Mm.
Hmm.
Ala.
Anong?
Hindi, kalau kalau may joke may ha.
Ay, alam ko yan.
So guys, ito abang-abangan nyo. May panglaban ako
Oo.
Hmm.
kay Bay Timot.
Yan.
Ito.
Akala mo lang siya, ha?
Oo.
Ba?
Mm.
Jare vlog.
Anong lugar?
Hmm, lugar na naman.
Lugar tayo.
Lugar naman.
No.
Lugar sa Pilipinas nakakandado.
Lugar sa Pilipinas.
Nakakandado?
Hmm.
Kandado.
Gusto mo, kanaduhan ko na yung kinabuhi ko. <laughs>
Yan, ang
Wag ako, yung kandaduhan mo. Yun, yung kandaduhan mo, yung isa dun.
si Bibi, Be, oh. Kain dito.
Yung yung galit na galit ka, doon ka mag, yun, yun kandaduhan mo.
Kandado.
Be, ulam be. Eh.
Kandado.
Hindi na makausap ko.
May iba kami ano? May allergy.
Hmm.
Pera gusto ko.
<laughs>
Wow.
<laughs>
Lugar dito sa Pilipinas.
Boy.
Yung ano, yung
Susi, susi yan, susi, susi, kandado.
sandali. Oh, alam, ganun lang naman yan eh.
Di ba nakita mo sa Manila na mayroong magwi magwiwis ka?
Oh, hindi, lugar nga, pangalan nga ng lugar lang yan.
Manila yun eh.
Cavite, Yete, um, Surigao, Capiz, ah, uh, Dumarao, Capiz, Kan,
Kapis,
Iloilo.
Kandi,
Candelaria.
No.
hindi, Kandado,
Kandari. Oh.
Kan,
kandado.
Kan kan alam.
Lam.
<laughs> Sumasagot yung ano ni Bay Timot, yung apo.
Walang kwenta. Walang kwenta to.
<laughs>
Sige, sige, eh, sirit na para maka, ano na ko, makaganti na ako.
Hmm?
Ano, gaganti ba ko? Ay,
Siyempre, natural.
Lugar na
Sa Pilipinas. Lugar sa Pilipinas.
na nakakandado.
Oh.
Hmm.
hmm, kandado.
Kanda.
Kandasi.
Kandari.
Isang bagsak na, isang kapay mo na.
Kapay,
Kamay, kamay.
Para,
kapay,
Oh, kapay,
Kamay.
kapay, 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 kapay,
kapay, kapay, kapay.
Basagin din yan.
kapay.
Basagin.
bang paano, bang pa,
Kapay, kapay.
Pandag yan sa matalino.
hmm.
Tagay po tayo.
Parang nalasing na ko ah. Tagal-tagal na di ako nakainom eh.
Hmm. Katagal nga talaga. Sa isa, sa linggo, tatlong beses.
Kan, kan laon.
Busy sa trabaho ba eh? <laughs> Lapit na.
Tuwan-tuwa siya. Hindi kasi.
Hmm?
Tuwan-tuwa siya.
Walang kwinta-kwinta, walang bagay-bagay naman yan, ano.
Walang may bagan.
Tuwan-tuwa siya eh.
Hmm.
Hindi mabasag yung ano niya eh.
Yeah. Ah,
O sige, wala na.
Hmm? Hmm.
Sirit ako.
uh, sige, wala eh.
Dahil may
Hmm.
Meron pa ako pang lalaban eh.
Oh, may malaban.
may
Oh.
Si Jarry Vlog, mayroon din eh. Okay.
Hmm. Hmm.
Pas.
Anong lugar sa Pilipinas?
Hmm.
Nakakandado?
Walang bagay-bagay.
Walang tama-tama, pero may tamaan talaga dito.
Ano?
Tarlac. Ah, di ba? Nakalak ang Tarlac. <laughs>
Sabi na nga eh.
Uh,
Sabi na nga ba eh, ganyan talaga lang yan eh.
Sabi ko nga ba eh.
Kaso lang, hindi natin ma, sa dami-dami ba naman ng lugar?
<laughs> Lock.
kaya nga.
So, ayan. May Timot.
So,
Ngayon,
Ngayon.
Tarlac daw.
sandali. Intro muna ako.
Hmm.
Ngayon, tapos na si
Masga.
Bay Timot.
Timot.
Hmm.
Mm. Ngayon, Jarry Vlog.
No.
Ako naman, pahula sa inyo guys.
Hmm.
Oh.
Kung mahulaan nyo, pero para rin sa ating tanan niya, mga viewers, mga subscriber, at
Hmm.
Oh, comment lang.
lalo lalo sa amin apat.
Lahat. Oh.
Comment lang.
So ako lang nakakaalam, aywan ko sa kanila. So, anong prutas nagsisimula sa do?
Do.
Oh, bigyan kita ng dalawang klo.
Duhat.
Oh.
Oh, dalawang klo lang, duhat, uh, dalandan.
Oh, oh.
Hmm.
Oh.
Tama na yon.
Tama na pagkatapos, pag
Anang, nagsimula sa D.
Mm.
kay anong sabihin pag pantatlo, anong tawag doon? Kung matatlo o masagot?
Ay, bala ka kung ano, gawin mong sampo.
Ade, de.
Hmm.
Ako.
Hmm.
Duhat.
Patay ka na, Jarry Vlog.
Sige,
Duhat.
Hmm.
hanggang sampu ah.
Hmm.
Dalandan. Eh, tatlo mo lang binigay eh.
Hmm.
Tatlo binigay ang Chloe.
Kaya nga, sige kung ma...
Ang klo nga hanggang dalawa tatlo,
Hmm.
Hmm.
pero ang sagot doon hanggang sampo.
Ba?
Akala ko ba, dalawa lang sagot.
Oh. To.
Ikaw, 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 ikaw.
Duhat, dalandan, dalanghita, dalang
Hmm. Hmm. Hmm.
Buta.
di, dalangga, uh, di, di, ano, di. Da, du, duhat no, duhat nandun na, na, di, di.
Ay,
Uh, sandali.
Hanggang sampo, kung ma-perfect mo sampo na yan, perfect ka na.
Kami sa, sampo, no?
Hmm.
minsan pa ka, akala ko dua lang eh.
Naka, nakaapat ka na.
Dul,
May anim pa.
sampo.
Hmm.
Dur,
Durian.
Durian,
durian.
Hmm.
durian.
Oh.
May lima pa.
Ah, uh, Dalanghita, dalandan, uh, duhat, durian.
Donut.
Oh, tinapay yun.
Di, wala yan.
Ay, tinapay pala yun.
Ano yan?
Sige.
Ah, uh,
Dagdagan mo, kami ako diyan mo wag kang pang sampo.
Huwag mo na, huwag mo gawin ng prutas sa donut.
Sige.
dangkis,
Hmm.
Hmm, jangkis, ano,
<laughs>
dangkis,
ano yan ah? Hmm,
Ay,
ah,
jangkis ko, bi.
dangkes,
No.
Anong jangkis?
da, dapple,
Dam.
uh, oh, dapol, dapol, dorens.
hmm, dor, dorens.
Aba, araw ta talandan.
<laughs>
Ah, dorens di mo ra nga. No, orange tanan, dorens.
Ah, basta na simula sa di.
Ah, basta simula sa D.
Ah, dorens.
Bakit?
Basta tamang ano tara, tamang
Bakit?
Bakit ako? Kami tas mo sagot eh.
Ah, bakit mo kayo ba nagpapula?
Ayun lang.
Oh, na, ayun na.
Sige, sige, sige. Oh, wala tayong magawa, Tamos.
Sige, kumpitan mo.
<laughs>
Si, si ayo.
Sige, kumpitan mo, kumpitan mo, kumpitan mo.
Siya, siya nagpapaula eh.
Dorens, dapol, uh, dangga,
Hmm.
Dan ka pasada.
uh, isa pa na lang.
Dangga, dangga ang,
Ah, di yun, mali yun. Ah.
Drips.
<laughs>
Drips.
ang,
Grapes game to.
Drip.
Hmm? Eh, nagsimula ba sa do yun?
hindi, hindi, hindi.
Do.
Oh. Ah.
Ah.
Uh,
<laughs> Nagibano na nga ngayon.
Durens.
Hindi na.
Orange yun, Durens.
<laughs> ay, kami na nga.
Okay.
Sag <laughs> basta may range.
Ah, orange. Mali yun. Ah, D, tanaga, simula sa
Basta may do.
Uh, basta may D, ah, may D pala, may D.
D. Mm-hmm.
Basta, basta may D, may do.
Um, sandali.
Paano mag-orange ang orange?
Ah, uh, dapaya.
<laughs> Ah, ba, papaya yon. Bakit gawin mo papaya?
Oh.
Dupaya.
Hmm.
Oh.
Hindi, ko, di, ano ba, saan ba kita? Eh, hanapin mo doon sa ano. I-research
Dulandan.
Hmm.
mo kung mayroong mga...
Dulandan.
Dantol.
Ha?
Dantol.
Oh, santol naman yon.
Dontol.
Hindi naman dantol yon.
<laughs> Hindi pala pwede yun.
Hindi pwede yun.
Ay, bahala kami. Kami sumasagot eh.
Ah, bakit kayo ba nagpahula?
Ayun lang.
Ade, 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 ade. Ano mo?
Oh, Timot.
Ha?
Magaling to si Timot eh.
Do, do saging.
Oh, dusaging.
Ah, do saging.
Doon kapita.
Naglain pagid. Abi ko tumama na talaga. Akala, akala, akala ko Jarry Boy.
<laughs>
Akala ko sabi niya, ako, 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 ako.
Ah, oh, no, no.
Nana.
<laughs>
Hindi, wow.
Ah, ako?
Oh, okay, hit.
Oh. Di, di ba tatlo yung ginagay ko yung sampol?
Oh.
Hmm.
Ah, durian, duhat, sangkes.
Duhat durian, duhat. Oh,
Ah,
Sangkes yan ay, dalandan yun.
dandan. Oh, kaya nga.
Yung sa ano,
pero ano, a, a, ano yung pahula mo? Yung anong prutas?
anong prutas na nagsimula sa D?
Simula sa D.
Hindi.
Sampo.
Mm.
Sampung.
Hmm.
Kahit mo, kahit mag isang daan pa yan, mayroon yan eh.
Ah, ba?
Oo.
Hmm. Ayun nga.
Oh.
Ah, magaling, magaling, magaling.
Magaling, magaling. Oh.
Oh, ngayon, ngayon, ngayon.
Magaling na bata to.
Oh, oh, sige, sige, tuloy natin.
Oh, sige.
Ngayon, ano yung sagot mo?
Eh.
No.
Oh, ano sa English, ano sa Tagalog ang saging?
Saging.
Oh, saging.
Saging.
Gawin kong do.
Oh.
Dunot nga saging. Dunot nga kapaya. <laughs> Ay, puro duway.
Nga nga.
Puro duwa. <laughs>
Si Bibi.
Natawa sa'yo si
Yung, yung editor namin
Puro
Mga to ka na eh.
hindi makasali dahil inom eh.
Ah, basta, basta simula sa do eh.
Inuman. Oh, sige, sige, okay na yan.
Puro pala doon.
Ay, ay, sa'yo, orange.
Hmm.
Walang, walang makasagot na ganyan, Kajari.
Hmm.
Gawin mo orange.
Okay.
No.
Ay, hindi.
Malayo naman yun.
Ano?
Oh.
Meron ba? Wala na.
Wala
Wala na.
Mayroon pa.
Oh,
Okay.
na, wala na.
ba.
Meron pa.
Okay.
Hmm, hmm, Boy Kasi na.
Hmm.
Hmm. Oh.
So ayan, panibago na namang pulutan ang niluto namin ngayon.
And then,
<laughs> Ang bilis ah.
Ako ang nagluto. So, with uh, uh, Jarry Vlog, Tamos Vlog, Timot and Boy Kasi.
hmm.
Hmm.
So, nagsama-sama naman kami ngayong apat na kulitoy.
Hmm.
Yung apat, yung kulito eh.
So, salamat at uh, hindi pa nakapag-subscribe, please like, share, at huwag kalimutan pindutin yung notification bell para updated kayo sa aming videos na ipapalabas.
Hmm.
Ikaw ay.
Alright. Jasper Lapid and family from Ireland, Marlon Torres Torat,
Shout out!
Sir.
and Marie Cris Torres, kay
Sir.
Shout out!
Sir Bunel Gardose from
Diyan. Hmm, yun, taga
Shout out po!
Davao City.
yun, shout out po.
Oh, sir.
Sa,
At maraming maraming salamat sa binigay mo
Sa bigay mo sa amin nga pulutan.
sa, kan sa kanya po ito.
sa amin. Masarap na pulutan.
Yun. Thank you.
Shout out po sa iyo, sir.
May kasama pa alak to?
Di, oo, oh, kasama yan lahat.
Ah, kasama yung alak yun. So maraming maraming
Kasama na yan.
Kasama yan lahat.
salamat sa pulutan at sa alak.
Oo.
Tinanong ko siya kung sino pa yung ipapashoutout niya. Sabi niya, siya lang daw.
Yun lang.
Okay lang.
Yun.
So, ayan.
Okay. And John Dulyaga
Yun.
Sir.
and family, J B, J K, Bella, and J R.
John, again and again. Special shout out, shout out.
Shout out sa inyo lahat.
Lahat.
O, siyempre. At maraming maraming salamat pala kay Sir John Juliaga at kay Tita Josephine.
Yun.
So, maraming maraming salamat.
Jerry Boy.
Thank you, thank you.
Yan nga, yung sabi ko nga, ipaliwanag mo kung bakit kasi nawala sa amin, ano, ano, ano mo, para hindi sila magano.
Oh, yung nga pala no, na bigla ko nawala na sila lang tatlo.
Baka sabihin nila nag-away tayo.
At nakita nyo rin pala yung nagbibideo ako sa sarili kong channel kasi meron akong trabaho sa barangay at mm.
Hmm.
meron akong na sideline kasi apat yung pinapaaral ko, tatlong high school.
Sideline.
Boom, uh, sa kalayo naman yung school, pagkain, ulam at saka pangbaon natin.
Oh. Okay pare.
Siyempre mahirap natin ano, at siyempre yung amin naman sahod dito sa YouTube maliit, di kasya. Kahit pang pang kapital namin sa amin pang vlog, di kasya.
Yun.
Pero tuloy-tuloy lang natin, baka aabot tayo ng abot tayo ng ten K or uh, angat pataas.
Totoo po yan.
So nalangin na tayo sa taas. Importante guys ang taas. At yung ating mga kaibigan, mamahalin po natin.
Yun.
At yung ating mga uh, lamay natin yan sa mga likod ng kamera, mamahalin po natin. Lahat-lahat po. Yan lang po ang masasabi ko.
Mga bay, maraming salamat po sa inyong
Alright.
And, ba, grabe.
suporta. Sana po ang tanan na subscriber at sa views namin.
Gaano?
At kami po naman sa inyo. Ang sabi ko sa iyo, thank you, thank you, thank you,
Thank
Thank you, thank you, thank you,
thank you, thank
you, thank you, thank
thank you.
you,
Thank you.
you, thank you, thank you.
thank you. Oo nga.
Oo nga.
Ay.
Di ba ko hindi mo galing nga dunot, dunot, dunot.
Ako dapat kina, hambal ko sa dunot.
Tama man.
Ah, manggante puro sa do no to.
No gani
Ambal benak na puro do
Hmm.
na di
Oh.
simula sa do.
nadyo ko na dati sa unos gani.
Ay wati mo gisabat.
Tama man. Oh.
Nalipat gani ko.
Ay muran gani.
Ah, dapat gisabat mo.
Tama man, tama naman Jari.
Um,
Di ana lang ta nakuon ba nga
Ay, ang istorya
mm, du kwan,
dunot ang pangatlo
to, dapat do.
duhat.
Ako ba'y nagpasabat?
dunot.
Kung gani duhat
Di ba ginaon nimo
Ako ba do?
ang answer.
kina ang darwa,
Mm.
Mm.
Do.
ang duhat kag ang auto kina ay anak ko no
Uh, ano to na sala-sala to yung sabat bay?
Mm.
pangatlo kuna na ba tatlo, ay ang anang sabat dunot lang, ang pangatlong
Ay.
Dunot, dunot lang, <laughs> dunot,
dunot ay kung na tatlo lang.
Oh, dapat kasi gini mo
dunot lang.
Ay ang
to.
Ah.
pangatlo dunot.
Bisa sanggatos.
Oh.
Ay galit tarahay dunot tagali nga ano.
Oh, tama man balay perjari.
Puro do bay?
Ah, ako wata kang kadamdam gito.
Oh, sanggatos pwede.
No.
Wa kita kang damdam.
Pero ang.